Hindi ko pinipintasan yung mga magulang na nagpapaampon ng anak dahil sa pagmamahal niya sa anak niya, pinaampon niya sa kinikilala niyang makapagpapalaki ng mas maayos at makapagbibigay ng pangangailangan ng anak. Gaya nga nung nanay ni Moises, yung talagang nanay ni Moises, hindi naman niya gusto na yung si Moises ay mawala sa kanya eh. Kasi hindi niya kayang protektahan, may batas si Paraon na ipapatay ang lahat ng bata. Eh, pinamigay niya, oh, pina-adopt niya. Actually, hindi nga niya pina-adopt, pinaanod niya sa ilog eh, para wag mapatay eh. Natsyempo naman kinuha nung anak na babae ni Paraon, out of compassion. Wala tayong tutol dun sa pagpapa-adopt ng anak under certain circumstances. Pero kung nasa iyo ang kakayahan na palakihin ang anak, wala namang compelling reason para ipa-adopt mo yung anak mo. Eh pagkatapos eh, pina-adopt mo dahil wala kang pagmamahal sa anak mo, napakalaking krimen sa Diyos niyan. Pero kung halimbawa, hindi niya makandili, merong mga compelling circumstances na kailangan yung anak niya ipaampun niya, that is a noble act. Dahil yun din ang best interest ng bata. Eh kung mamamatay lang ng gutom sa'yo yung anak mo, o kaya mapapabayaan mo lang, kaysa itapon mo sa basurahan, kagaya nung ginagawa ng mga walang pusong ama't ina, pa-adopt mo na sa mga taong makakalingap ng mas maayos sa iyong anak.